Oo, totoong tinanggal na ako ni B F F Merck sa Grey's Family kasi bumaba na yung views simula nung pumasok ako. Tapos sobrang daming taong nagko-comment na petition to remove Tito Mars, alisin nyo na yan dyan, hindi yan bagay sa pamilya ninyo, naninira lang yan, kahit totoo naman talaga lahat ng mga sinasabi ko. Pero okay lang, kasi nakakontrata kami dun, di ba? Na bawal kaming alisin kapag wala pa kaming isang taon. Eh wala pa akong isang taon dun. Kakasali ko lang sa Grey's Family, kailangan niyang sumunod sa sinulat niya mismo, kailangan niyang sumunod sa kontrata na kapag wala pang isang taon, tapos tinanggal niya, eh bibigyan niya ng pera. So imbes na mainis ako, imbes na umiyak ako, imbes na malungkot ako, imbes na malumbay ako sa pagkawala ko sa Grey's Family, eh tuwang-tuwa pa nga ako ngayon. <laughs> Kasi sino ba namang hindi matutuwa, di ba? Wala ka pang isang taon, nagkaroon ka kagad ng pera. Paano? Dahil sa mga viewers, dahil sa mga viewers na uto-uto. Dahil sa mga viewers na galit na galit sa akin kasi nagpapakita lang naman ako ng totoong ugali ko. Ayaw na ayaw nila yung mga taong kagaya ko. Yung mga kagaya ko nagsasabi talaga ng totoo. Nagpapakita ng totoong ugali, totoong nararamdaman, totoong gustong sabihin sa isang reality show. Asa ang gusto ng mga manonood, yung kagaya ni Be, napakitang tao. Salamat nga pala sa lahat ng nag-comment ng petition to remove Tito Mars. Alisin nyo na yan, hindi yan bagay sa Grey's Family. Kasi ngayon, nagkapera ako. <laughs>